Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel! Maulang Sabado sa inyong lahat. Siyempre, happy happy kasi nga maulan, hindi siya mainit. <laughs> Nandito ako sa likod bahay at nagpapahangin ng konti. Maya-maya lang mag-start na akong maglinis-linis. And syempre, pabor sa amin guys, pag ganitong ulan na ulan, di namin kailangan magpatubig. O, di ba? Tingnan nyo naman. O, hindi siya natutuyuan. Kagabi malakas din ang ulan. So, yun. Sana hanggang mamaya ganito para masaya ang buhay. Kasi alam nyo yan, sa sobrang init ba nitong mga nakaraan kasi guys, talagang hihilingin mo talaga na sana konting lamig naman ng paligid. Napagbigyan naman, oh. Hindi nga lang siya malakas, ambon-ambon lang siya, ayan. Pero okay na, okay naman. At least, medyo mahimasmasan yung sa gilid. Ay, medyo mas mahimasmasan yung sa init ng paligid ba. Kahit papano, eh, konting lamig-lamig naman yung malalanghap natin. At kapag ganyan na ano kasi, lalo't may mga allergy-allergy tayo eh. Kapag mainit ang panahon, eh, lalong makate, mahapdi, alam niyo, lalo pag pinagpawisan. Pero kapag ganito naman, medyo okay-okay naman tayo. Diba? Yun nga lang, hindi ako makapagtanim. May papakita pala ako sa inyo, guys. Tingnan nyo ang aking malunggay, oh. Binabad ko sa tubig. Ngayon, tumubo yung nagkatalbos siya. Kikita nyo? Sabi ng papa ko, baka pwede ko na daw itanim. Saka na, naulan pa eh. Pero sana naman, mag-survive na siya. Kasi ang tagal ko nang magtatanim ng ano, malunggay, hindi man ako makapagpabuhay. Palagi siyang namamatay. Pero sana eto, kahit papano, mag-survive-survive pa siya ng konti. Yun nga lang, nasa tubig. Pero sana lang talaga, guys. Kapag medyo tumigil-tigil mamaya, ililipat ko to, itatanim ko siya. Hi guys! I'm back! So, dahil umaraw na, umaraw na, at kahit papano, napaarawan ko na. No, anak ko, I need to plant this one. Remember, this is malunggay? Oh. Just stay here. Ito ang ayaw ko pag nandito si Asher eh. Ayaw pumirmi dito sa... I will go with you, I will go with you. Magpapasaway ka lang.
Hindi ako
Who is that? This one? That guy?
makakapag-concentrate na magtanim kapag nandito.
What?
Asher, that one my plants.
What time?
That's vegetables, ha?
I'm not
Dahil umaraw na siya, guys. Ang gagawin natin ay magtatanim na tayo. Ang ingay mo.
I'm not the vegetable.
You're not gonna step the vegetable.
Yes.
Not gonna step the vegetable. Ay, masyado siyang maano. Ay.
Ay.
Ayan, no, kailangan.
Mommy, don't cut this one, okay?
I'm not gonna cut it. I will plant, but I need to clean this one. That's why I'm telling you. Just stay in the house. I need to do something here at the back. Oh, what are you doing there? Go there, go there, go there. It's dangerous. It's dangerous.
Thank you, Mommy.
Thank you, Mommy. Asher! Ito. So, ayan guys, kagaya nga ng nakikita nyo, una ko munang gagawin bago ako magtanim ng ating malunggay. At sana this time talaga guys, ay makapagpabuhay na ako ng ating malunggay. Kailangan ko munang linisan itong part kung saan ko tatamnan sa tabi ba ng ating pinya. Kasi yung pinya natin, ang ganda na ng tubo ng pinya natin, malalaki na sila. Yun nga lang, medyo natabunan nga lang nung nakaraan kasi nga yung pagkakatraktor, umampas yung tubig. At saka yan din yung pilapil na inasikaso ni Baba.
I cannot do here.
So, inayos din niya yan. Pero syempre, lilinisan muna natin to, tong dadaanan din, para kahit papano makapagtanim na tayo ng ating malunggay. Kasi nga, kailangan yung mapagtamnan natin ng malunggay, yung hindi madadaanan, yung hindi ba siya madadali ng kahit na ano. Kasi masyadong sensitive ang malunggay yata. Hindi ko ba alam guys? Kasi sa tagal ko nagpapatubo ng malunggay, hindi talaga ako makapagpatubo ng malunggay. Nakailang tanim na ako. Tapos yun nga, pinakita ko kay Papang. Sabi ko, binabad ko kasi siya sa tubig, diba? At saka may, ano na, may tumubo na na dahon-dahon. Sabi niya baka daw pwede ko na, pero itanim ko doon sa hindi daw talaga nagagalaw. So, sabi ko nga sa likod, dito sa part na to nga, pero kagaya nga din ng sabi ko, lilinisan natin ng konti pwede pa, bago tayo magtanim. Ano ba yan? Nagkanda bulol-bulol naman na ako sa pagsasalita ko. Yon, kagaya nakita nyo, nagsasalita ako dyan. Kaso nga lang, dahil nga Maraming maingay sa paligid guys. Kaya mas ipinili ko na i-voice over na lang at saka ulitin ko na lang kung ano yung sinasabi ko habang ako ay naglilinis sa ating pagtatamnan nga ng ating malunggay. Ayan. So dito, hindi masyadong nalilinis dito sa part na to guys. Kasi sa mismong gilid kasi. At saka may kalabasa ako dito oh. At saka hindi pa pala kami makapagtanim doon sa may gilid ng bahay sa kabila. Kasi di ba umulan, ngayon maano siya, matubig siya. Eh, lilinisan pa din doon. Maglilinis pa din tayo doon. Magbubungkal pa din tayo ng ating lupa doon. Kasi nga, kahit na natraktor na, pero nung umulan, nadaanan pa din ng traktor, kailangan nating ulitin na bungkalin yung lupa. Pero patutuyuin muna natin ng konti guys kasi talagang matubig doon sa part na yun. So ayan, medyo masakit sa balakang kaya iba-iba yung pwesto ko habang ako ay naglilinis. Pero malapit na akong maglinis dito. Malapit na akong makatapos maglinis.
Linis?
So ayan, linis-linis ng konti. Medyo masakit ang aking balakang mag-ano. Hindi naman ako pwedeng gumamit ng upuan kasi masyadong ano, malambot yung lupa. Babaon din naman yung paa ng ano ng upuan din kaya tsatsagain ko na ganyan. So, nood-nood lang kayo guys habang ako ay maglilinis-linis ng konti. At saka, yun, buti talaga umulan kanina eh. Kahit papano nahimasmasan yung init ng paligid. At saka ang alam ko sa atin din, medyo nag-uulan-ulan din, no? Kasi tumawag ako nung nakaraan kay Papang, ano eh, umaambon-ambon din daw. At saka sa ganitong panahon talaga, magtatag-ulan na, no? July? July, August. Ay, happy first day of July pala sa inyong lahat, guys. Ang bilis ng panahon, July na naman. Di ba? Tignan nyo naman, no? Ang laki nung nahugot ko. Buti na lang talaga guys, meron akong gloves. Kahit papano may cover ang aking kamay. Nabili ko yan doon sa ano, yung mga nabibili ko kasing gloves, ang dali niyang masira. Kahit yung nabili kong gloves online, madali siyang masira. Ang ganda nun, maano siya. Pero maganda din to kasi rubber yung ginagamit ko na gloves. So yan guys, panoorin nyo muna ako na maglinis-linis.
So, gaya ng nakikita nyo guys, next naman na lilinisan natin ay yung nandito sa gilid ng bahay. Kasi kagaya nakikita nyo, masyado nang madaming damo din. Sabi ni Ama, siya daw ang kukuha. Kaya lang, mataas na siya guys, nakakatakot. Kaya naisipan ko na linisan na rin. Since nga pinapatuyo, kagaya nakikita nyo guys, oh, may mga tubig-tubig, no? So hindi pa namin siya pwedeng bungkalin para tamnan. So kailangan patuyuin to bago natin bungkalin at bago natin tamnan kung ano yung itatanim natin dyan. So habang maaga pa naman, at yun nga, kagaya ng sabi ko, tumigil ang ulan, pagkakataon ko para iligpit yung mga gamit dito or linisan, tanggalin yung mga ibang damo dito sa may gilid ng bahay. Buti na lang kamo, malambot yung lupa, hindi ko na kailangan gumamit ng karet para alam nyo yon, i-cut yung grass. Pwede kong bunot-bunutin lang. Ayan, kagaya nakikita nyo, madali siyang bunutin. Tatanggalan lang yung mga dumikit na lupa. Then, ayun. So, itatambak muna natin siya dyan. And syempre, kagaya nakita nyo, itinatayo ko din yung mga bamboo. Sabi ko kay Asis, kailangan ko yung bamboo na yan. Mag-hire siya ng tao para i-cut siya. Gagawin kong fence doon sa dulo. Oo naman siya ng oo, oo ng oo, pero hindi pa naman niya napapagawa. Kaya, ay nako. Kaya itatayo natin dito, may dalawang kawayan na sobrang taas, abot siya hanggang dun sa may bubong. So, ganyan na lang muna, wag lang matumba talaga. And kagaya na nakikita nyo nga din guys, yung kulungan ng manok nakasarado, gawa ng umulan, mababasa naman sila. So, yun guys, see you!